Sa gitna ng mainit na usapin sa People's Initiative, sinimulan na ng Senado ang pagdinig nito sa Resolution of Both Houses Number six na layong amyendahan ng economic provision ng nineteen eighty-seven Constitution. Target itong maisalang ng Senado pagdating ng Oktubre. Ang update niyan alamin sa Sentro ng Balita ni Daniel Manalastas live.
Yes, Angelique, hindi nga mamadaliin ng mga senador ang pagtalakay sa Resolution of Both Houses number six na naglalayong uh, amyendahan ang uh, ilang probisyon ng uh, economic provisions ng nineteen eighty-seven Constitution. Sinimulan na ng subcommittee ng uh, Senado ang uh, pagdinig at dumalo ang ilang mga dating maestrado ng Korte Suprema, ilang framer ng nineteen eighty-seven Constitution at iba pang legal luminaries at mga eksperto. Narito ang kanilang pahayag.
We, ladies and gentlemen here in the Senate, will make sure that we deliberate this as much as possible and come out with the best outcome for our people. Um, and so with that, I give my full support to our chairperson, Senator Sonny Angara. The timeline is in your hands.
Klaro naman dun sa sinabi ng ating mga kasama na although maganda yung constitutional reform, hindi ito sapat. Uh, huwag natin isipin na ito ay isang milagro na pag pinasa natin ay darating bigla at kakatok sa ating mga pintuan ang mga uh, mamumuhunan at mga negosyante. Dahil tulad ng sinabi ng ating mga kasama, maraming factors po yan.
What we should be um, looking at right now is on how we will be able to improve the quality of lives of our people.
Magkaiba naman ang opinyon ng ilang dating maestrado ng Korte Suprema at ilang framers ng nineteen eighty-seven Constitution. Sabi ni retired Associate Justice Adolfo Azcuna, pabor siya na alisin ang ilang restrictive economic provisions ng Konstitusyon, habang ilang framers ng uh, nineteen eighty-seven Constitution tulad ni dating Supreme Court Chief Justice Hilario Davide naniniwala na ang kailangan ay full implementation ng saligang batas. Narito naman ang kanilang pahayag.
I'm in favor of uh, removing some, if not all, of the restrictive economic provisions in our Constitution. I believe that it should not be in the Constitution. It should be in an ordinary legislation. Economic provisions, economic policy should be flexible to meet changing times in the economy.
Either intentionally and with evident bad faith, or incompetence, or neglect of duty on the part of our concerned government officials, the state or Congress have not fully and meaningfully complied with these constitutional commands and mandates.
Angelique, wala pang deadline ng mga senador kung kailan nila maipapasa itong uh, economic charter change. Pero sabi ni Senator Sonny Angara, maganda matapos na nila ang talakayan uh, bago mag-Oktubre dahil nga kung magkakaroon tayo ng Chacha, kung magtutuloy-tuloy man ito, Angelique, ay kailangan itong dumaan sa plebisito at uh, maganda raw kung maisabay sa pag-imprenta ng balota, yung kasi magkakaroon na ng twenty twenty-five uh, midterm elections. Maganda maisabay na raw yan sa election twenty twenty-five. Kaya ang uh, nakikita ni Senator Sonny Angara, tinatarget nila ay matapos na nga by October. Angelique?
Okay, so Daniel, balikan lang natin, ano-ano muli yung mga areas na nais nilang baguhin pagdating sa economic provisions?
Kanina, Angelica, lumutang dito yung uh, sa, in terms of uh, education, in terms yung sa uh, advertising, in terms yung sa media. Pero uh, medyo fluid pa yan, Angelique, kasi once nga na buksan nga itong uh, nineteen eighty, itong pag, uh, pag-amyenda sa saligang batas, ay uh, pwede nang galawin din yung iba. Yung mga, yan nga, yan yung uh, uh, kinakatakot ng ilang mambabatas. Pero uh, given naman yung assurance ng ating mga mambabatas na yung economic provision lang ang kanilang gagalaw, gagalawin, ang kanilang babaguhin, uh, yan, yan sa ngayon yung mga tinatarget ng ating mga senador at maging nang nasa lower house yung ating mga kongresista.
Okay, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.